Yes, hello, welcome back to my YouTube channel mga idol. For today's video ay matututunan nyo kung paano gumawa ng voice over to text na habang nagsasalita po tayo ay yung salita po natin ay nagiging text at nakikita sa ating video. May nag-comment po kasi sa atin dito, shout out kay Aiko Big Vice 709. Sabi niya dito, paano gumawa ng yung text nakikita sa video kasabay ang voice over. So sa video ito mga idol ay ito po ang gagawan natin ng tutorial. So diretso na po tayo mga lods, wala na po tayong intro-intro. Siyempre unang gagawin natin ay gumamit tayo ng <clears throat> CapCut. Kung wala pang kayong CapCut mga idol ay i-download nyo lang po sa Play Store. Libre po yun mga lods. So dito naman sa CapCut, punta lang tayo ng CapCut. Open lang po natin. Ayan. Then click nyo lang po yung new project. New project. Then maghanap po kayo ng video na gusto nyong i-voice overan or di kaya videos nyo na mayroon ng boses. Pwede naman po yun mga idol. So for example, magpili lang tayo. Hanap lang tayo dito mga lods. For example, ito. So yan, kung mapapansin nyo mga idol ay wala pong boses, no? So click lang natin yung add dito sa baba. Yan. Then kapag nandyan na po sa ating CapCut mga idol at na-click nyo na ng ads, ganito na po ang kanyang itsura. So ibig sabihin nasa CapCut na siya. Yan. Then i-click nyo lang itong audio. Siyempre magbo-voice over po kayo. So i-click nyo lang po yung idol itong audio. Click nyo yung audio. Then siyempre voice over po tayo dahil wala pa pong boses yung ating video na yan. So mag-record lang po tayo dito. For example lang ito mga idol para ipakita sa inyo step by step kung paano ginagawa. So click nyo lang to yung record, yung parang mic. Ito po mga idol.
Then, itap mo ulit yung record, ay yung parang mic sa gitna mga idol. Click lang natin. Pagka-click lang natin to ay magre-record na automatic at magsalita na po tayo. Hello mga idol, for today's video ay nagra-rides po ako papunta sa Puerto Princesa. Galing po ako ng Roxas, Palawan. May pupuntahan lang po akong meeting para sa aming company. Yan. So yan mga idol, for example po yan. So nag-record lang po tayo ng konti lang. For example lang naman po mga lods. So ngayon, ang susunod dyan, click lang natin to yung check. Ito po sa may right side, check. Yan. Then, laksan lang natin yung volume para mas klaro. Yan. Yan. Then, ang susunod mo dyan mga idol ay pindutin natin yung, click lang po natin to. Then, hanapin natin yung text para magkaroon na tayo ng voice over to text. So, ito mga idol ay i-click nyo yung text. Then dito sa text, pag na-click nyo, ito po yung mga lalabas. So piliin natin dyan ang auto caption. Ito po mga idol, auto caption. Yan. So dito mga idol, lalabas na po yung mga templates. Pwedeng default or pwedeng mga may mas maganda. Pero ito mga lods, pag may nakikita kayong diamond, katulad niyan may diamond, so ibig sabihin kailangan nyong mag-pro. Kailangan nyong bumayad sa CapCut. Pero huwag kayong mag-alala mga idol, mayroon naman mga free. So for example, gamitin lang natin ito yung free. Ito. Yan. Ito na lang po mga idol, ito na lang. Yan. Then, kapag naka-select na po tayo ng templates, ay click lang po natin tong generate. Yan, click lang po natin ang generate. So wait natin mga lods na mag 100%. So dinidetect niya na po ang ating voiceover. At makikita nyo mga idol kung mayroon ngang magkakaroon ng text sa ating video na galing from voiceover. Wait lang po natin. So yan na mga idol, no? Ayan na, meron na tayo. So na-generate na. So lakihan lang natin para makita nyo. Lagay natin sa bandang gitna.
Yan. Then, i-try natin i-play. Ito po yung play button.
Hello mga
Ay, ulitin natin, medyo malaki yung fonts natin, no? Ulitan lang natin. Yan. Ulitin natin mga idol.
Hello mga idol, for today's video ay nagra-rides po ako papunta sa Puerto Princesa. Galing po ako ng Roxas, Palawan. May pupuntahan lang po akong meeting para sa aming company.
So, yun lang mga idol. Napaka-simple lang. Then, cut lang natin yung video. So, yun mga idol. Papakita ko sa inyo I-export natin. Dito pala mga idol ay pwede nyong ibahin yung fonts. Pili po kayo ng fonts dyan. Siyempre sa akin pinapalitan ko para mas maganda tingnan sa video. Kung ano yung babagay. Pindutin nyo lang tong style. Yan. Then click nyo yung fonts. So pwedeng ganyan. Ayan. So yan na lang. Then dito naman sa style, pwede rin mga idol. So pili kayo dyan ng mga style ng ano nyo. So sa akin yung yellow para mas kita po kasi yung videos ko medyo puti yung view. So click natin yung yellow para mas makita siya yan. So sana nasundan nyo ito mga idol, step by step po itong tinuturo sa inyo. Tuturuan ko kayo mga idol sa video ko na ito. Marami kayong matututunan sa aking YouTube channel na to. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe naman po kayo. Yun, so tuloy na po tayo. So yan, pinalitan ko na yung fonts mga idol, tsaka yung style niya. Then, yan, itry natin ulit i-play bago natin i-export.
Hello mga idol, for today's video ay nagra-rides po ako papunta sa Puerto Princesa. Galing po ako ng Roxas, Palawan. May pupuntahan lang po akong meeting para sa aming company.
So yan, medyo mapapansin nyo mga idol, delete po siya, no? Kaya dahil hindi pa po siya na-export. Kasi mataas yung quality ng video natin, naka 5.7K resolution po kasi ito mga idol. So gawin natin, i-export natin para mas makita nyo yung quality ng bilis niya. Kapag mag-export naman kayo mga idol, ito po sa taas, click nyo lang po yung export. Ayan.
Wait lang po natin mga idol na mag 100% po ito. Then pag 100% na ito mga idol ay mapupunta yan sa gallery nyo, sa video nyo, sa files. Pagkatapos nito ay papakita ko sa inyo mga idol. Yan. I-click lang natin yung done. Then punta po tayo sa ating video, sa ating video application. So ito po siya sa pinakataas din. Click po natin mga idol, makikita natin po ay hindi na siya delay.
Hello mga idol, for today's video ay nagra-rides po ako papunta sa Puerto Princesa. Galing po ako ng Roxas, Palawan. May pupuntahan lang po akong meeting para sa aming company.
We're live at the scene of a motorcycle accident involving
So yun mga idol, now, so nakita nyo naman, di ba? So okay okay siya. So yung videos na yun ay para tinuro ko para marunong na po sa mga hindi pa marunong ay sana na dahil dito ka sa video na to ay marunong ka na. Yun lang, at sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Napakalaking tulong na po ito sa akin bilang small YouTuber mga idol. Mag-comment lang po kayo sa baba kung ano pa yung gusto nyong matutunan about sa mga tutorial like CapCut or ano pang ibang klase mga idol. So kaya po natin yan ituro dito sa YouTube. Yun lang. See you in the next one mga idol. Bye bye.